Isa sa sikat na pasyalan ngayon ay ang Sky Garden ng Mall of Asia. Kaya tara na't samahan niyo ako para alamin kung bakit nga ba ito dinadagsa ng maraming tao. At syempre hindi mawawala to sa listahan ko pag wala yung comfort room. Dahil pinadali na po nila, nandyan na mismo sa taas, sa gilid lang po makikita for male and female na comfort room. At the same time, meron na rin po silang available for PWD personnel natin. Mapapawaw ka talaga sa ganda ng lugar dahil mula sa taas ng Sky Garden ay makikita mo na lahat ng mga gandang tanawin. Na talaga namang marerelax ka at mabubusog ang iyong mga mata dahil sa ganda ng lugar dito. Meron din po silang available na playground sa taas na kung gusto nyo pong maglaro or maglibang kasama ang buong pamilya ay pwedeng pwede po. At kung kayo naman po ay nakakaramdam ng pagod, ay huwag kayong mag-alala dahil meron po silang available na upuan na makikita nyo po kung saan saan. At itong area na to ang madalas tambayan ng maraming tao dahil makikita mo dito yung magandang tanawin ng dagat at ang paunti-unting paglubog ng sikat ng araw. Hindi rin mawawala dito yung pagkuha ng litrato kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Dahil malapit na magabi, unti-unti na itong dinadagsa ng maraming tao at syempre kitang-kita dito yung mga naggagandahang mga ilaw na talaga namang agaw atensyon sa lahat para dagsain ng maraming tao dito. Meron din silang mala international na fountain setup na talaga namang hindi ka magsasawa para tingnan ito. Bukod sa mala international na setup, sinamahan pa ito ng mga gandang tanawin na makikita mo sa baba. At para sa nagtitipid, ito na po yung solusyon nun. Hindi mo na kailangan pang pumunta ng ibang bansa para makita yung mga gandang tanawin at para mag-relax dahil dito po sa Mall of Asia, yung bagong bukas nila yung Sky Garden, ay libre lamang po ito, wala pong bayad, kaya sulitin na natin. Tsaka hindi lang po tayo mga Pilipino yung pupunta dito. Meron na rin pong taga ibang bansa para alamin yung bagong bukas ng Mall of Asia. At dahil hindi ko po mapigilang mamangha, kaya nag-video na rin po ako ng sarili ko dahil mag-isa lang po ako. At kahit gabi na ay open pa rin po yung playground ng Sky Garden. Yung iba nga po dyan kasama na yung buong pamilya para maglaro. At syempre huwag niyo pong kalimutan magbaon ng tubig dahil wala po dyan bilihan na malapit at lalabas pa po kayo kung gusto niyo naman pong kumain or bumili ng tubig.
Share ko nga lang po pala, karamihan po sa amin ay nakanganga. Hindi po dahil gutom kami, ano, dahil po sa ganda po yun ng lugar na nakakaakit dahil sa sobrang ganda nito at hindi mo akalain na makikita mo lamang ito dito sa Mall of Asia sa Sky Garden mismo. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, subscribe for more contents. Maraming maraming salamat po. Paalam!